Ilaya Tondo ito guys. Update ko lang kayo. Malinis guys, no? Tingnan rin natin yung Ilaya Binondo. Ilaya Tondo ito. Hanggang dulo to malinis guys. Yan, oh. Update ko lang kayo. Ilaya Tondo to Ilaya Binondo. Ito guys, oh. Ito yung boundary. Itong Recto. Ang linis. Kabilaan. Dating maraming ano vendors ngayon malinis, oh. Walang vendors dito. Ano, kabilaan. Malinis. Ayan, oh. Linis dito guys hanggang Ilaya Tondo. Ito Ilaya Binondo. Ito yung boundary. So, dati itong release guys, ito. Dati itong release. Wala nang train dumadaan dito eh. Kaya nilagyan ng ano, harang. Ano. Ito tayo. Pailaya tayo, Binondo. Maluwag na rin sila guys. Oh, pantay rin sila. Dati ito magulo. Ang sikip. Wala rin gaanong tao. Tumal sila rin. Ang mga damit paninda guys. Ano, mura lang rin damit dito guys. Damit tela. Halo paninda dito, damit tela.
Garte, malaban!
May bunabra daw. May bunabra. Oh. 5 100. Mura lang. Ito, mga ano, mga tawag nito? Cortina.
Dalawa na, 150. Kala ko
Oh, mga mura lang mga shirts. Oh.
30 yan, madam.
Yan, mga paninda dito guys. Mga damit, mga tela, mga mantel, yung mga paninda dito.
Design kong teterno dun sa
Ah, mga 100. Tela, kortina. Ikot ko kayo guys. Update ng Ilaya, Binondo. Pag mga gusto mamili, mura lang yung mantel. Mura lang dito guys.
Lahat na po yung 50 yan, te.
Ayan. Ito yung mga kubo pinagawa ni Yorme yan. Anong dating, nakaupo siya last year. 2016 ba yun? 2016, 2018. Basta yun nung nakaupo si Yorme, ito yung pinagawa niya mga kubo-kubo yan. Hanggang dulo yan. Isang kartel yung ano, tela.
Ate, may shirt kayo.
Yan, may mga bag. Gamit ng bata guys, so terno 50 lang. Mura lang. Shorts apat, 150. Wala 75 isa. Ay, tama ba?
Hindi, hindi. Teka, teka.
Ay, hindi.
Akin na isang yarda yan.
<laughs> Bobo ng mata. <laughs> Ha? Ay, mga kortina guys. Oh. Puro siyang kortina dito banda. Yan. May mantel, may floor mat. May ano siya, basahan.
Ito guys, pa ano, pa Divisoria yan. Pa Divisoria Mall, yan. Ah, maayos na rin sila. Malinis na rin. Dati rin sasalabat yan sila dyan. Ay, may sombrero guys. Oh.
Hindi pumapatak na 10. Dandahan na pagkapaluwagan.
Linis si Kuya.
Yayakapin niya. Pati ang nakatermo lang.
Ito guys, Juan Luna na to. Oh. Juan Luna Street. Ito papunta doon, no? Juan Luna Street. Dati marami rin dito ano, mga vendors. Diretso ko kayo guys sa Santa Elena. Diretso tayo ng si ano, City Place o kaya Lucky Chinatown. Ang mga prutas guys, dati rin oh, yan, nasa guhit na rin sila. Sumusunod na oh. Yan. Yan, mga prutas, vegetables. Ito yung Santa Elena guys. Pomelo galing Davao. Mga prutas oh. So guys, pag December dito, Diyos ko, hindi ka basta-basta makalusot. Pati nga ngayon, maluwag na. Kahit maluwag to guys, December dito, tagilid ka. Kahit hindi ka na maglakad dito, maitutulak ka ng mga taong naglalakad.
Free shipping. Sa atin.
Ito yung 168, 168. Yung dating 168. 168 Old Shopping Center. Ito yung lumang 168 guys.
Tabi-tabi yan eh, 168. Likod nito 168, ano, 99 Mall. City Place. Ah, City Place. Pero nito, kabilaan eh. Eh, sa unahan, Lucky Chinatown. Tabi-tabi dito ang mga mall, guys. Tabi-tabi ang mall. Eh, tabi-tabi ang mall dito. Mga paninda. Gilid naman. Mga prutas. Butang ano. Daming mga mapagpipilian ng mga pagkain.